Vai dyan aguna agi inyong wati Buong paka baana avation Katingin yopong pahal thirsty Vox Halla火 Siya, Panaviroplasiイ di tunak Sabari Yung, ano, yung ito yung una, diba, yung matawa, nasa, nasa. Uh, Ito yung na sa yeah. Ito. Ito po yung guys. Ito po yung guys. yung guys. Ito po yung daan. Ito po yung daan. Ito po yung daan. Ito po yung daan. Nandun sa taas. Ito e po yung anak ni Marindol. Aramay! Boss! Kaway-kaway naman! <laughs> Yan. Pukuha ko sa ilalim ngayon. Ngayon po yung tinumba kong uh, alam na ako na chain mili na. Magiging kaya hindi na tumaki yung, yung eh, tubig. Ito. Ayan, oh. No? Tukin ng lalam. Oh. Ayan. Oh. No? Ayan, Okay naman po. Good morning po. Nanansa. Nanalansan. Nanalansan? Nanalansan. Nan Ma'am Okay lang, idol. Okay lang po. Ito, oh. Ito po po, menyokte. Kasi siya bumipagal po na. Maglako para... Oh, po yung na po yung yung mo. po. tinipa ko ako po para po akit uh, yan po yung nangyari banda po lalaman Ayan po makakakit yan po mo o eh, yung mga unang pa kang kupong niyapin yung simento simento po na ay, o yan o, lakas niya pinala. nga. Ano nga layo po si Mentong niya, mapupod pa po. Hindi nga matibag. Namin ka sa opin yung metibagay niya. O yan, nakita nga naman yung pas na niya mo. Oh. Alakas. Dahil maragoy pa rin po yung ganun. O yan po yung metibag o. Yun, po kaya itang babo. O yan. O yan po ba po babo rin eh. Red flooring rin. O rin po rin sinambagda po rin kaya katamong kabaryo ang poring manong gulan yung naliwa taliwa yung barrio yung sinaklapukin ayan yung siya kaya po takal pong salamat kare yung manong gula.